Hello, mga kagulay. Update sa aking mga tanim. Ito, malalaki ng sitaw. Kamatis, bagong transfer. Sili.
Ha? Ha?
Dito naman, pinatuyo ko lang to para maitanim ulit, oh. Mahaba. Ito yung sigarilyas ko. Ito yung ampalaya. Mataas na din, oh. Kamatis, parang hindi maganda yung ano, pagtubo niya. Pero tumubo naman lahat. Ito yung patatas. Ito naman yung sili. May bunga na. Pero maliit lang siya. May lumaki din na ano, pitsay. Inabot pa tong bagyo. Pero nabuhay naman. Ito baka, ano to, talong yata to. Ito yung tig-pruning ko. Tumubo na. Ito kailangan tong i-prune. Alisan ko ng ano. Ito. Ito. Talbos. Malabo. Yan o. Inalis ko yung talbos para dumami. Para may mag-ano siya dyan. Kagaya nito, oh. Tig-pruning ko. Kaya magkakaroon na rin yan ng mga sanga dyan. Ito hindi pa. Pero naano ko na yan.
Ito yun. Meron pa ako dyan. Mga bago pa lang. Ito yung kangkong. Yan, ito yung sa loob. Para hindi sila maano, matusik ng mga manok. Yan. Ito naman nilagyan ko nito para prepare na siya sa ano, paggapang. Yan lang, mga kagulay. Bye-bye!